Okay. Ano kaya yung mga requirements sa pagpapakabit ng R F I D? Ayan, Autosweep, sa S L E X at T P L E X ginagamit madalasan. Sige, go.
Ate, bi wala po.
May R F I D po.
Bibili pa lang.
Papakabit.
Papakabit. <laughs> Ano to?
Yan, sir.
Ay, ano to? Ano gagawin namin dito, te?
Sa, sa exit na po ang bayad.
Ah, sa exit na.
Hindi, papakabit na po sana kami.
Bibigyan.
Kung magpapakabit po, dyan na lang, bigay nyo rin po yan sa magkakabit.
Papakabit.
Ah, okay. Sige.
Dito?
Opo, dyan po.
Sa naka-blue.
Ah, tas, tas pipila lang po dito, no? Okay.
Dyan na lang park kayo, tapos lapit na lang po kayo doon.
Thank you, ah.
Ah, sige.
Okay, tara. Park mo tayo siguro tayo, sir.
Diyan, sa mga nakaslant.
Oo. Doon sa may isa, oh. Sa may katabi ng sa red, tsaka nung white, oh.
Ng white.
Medyo kuha ng belo sa kaliwa mo.
Ah, sige.
Para sakto ka. Eh, kuha ng belo konti. Kuha ng belo. Then, titi, tas yan. Pa-right mo dun. Check natin kung anong mga requirements.
Ayan. Ayan.
Okay na yan. Sige, sir.
Okay na yan, iwan ko lang.
<laughs> Sige, sir. Tanong mo lang yung requirements.
Sige, ito pala.
So, ayun nga, ano guys, ah, uh, papakabit tayo, papakabit kami ni sir ng, uh, ayun, sir.
Ay, baka naman yung ano. Ah, sige, tanong.
Okay. Papakabit kami ngayon ng R F I D. Tingnan natin kung anong requirements, saka yung, yung, yung R C R.
Baka hanapan ako ng ng
Okay. Napakadali lang naman. Tinanong lang namin kung paano, uh, kung paano yung process sa pagpapakabit. Yung pinapunta siya dun sa one. Tatanungin niya kung ano yung requirements para makabit na tayo. Tayo lang natin si sir, no, guys. Ito, bagong-bagong kotse niya, oh. <laughs> Um, walang park. Sa next na video natin, uh, itatackle naman natin to kung paano yung gagawin kapag walang park yung kotse na kotse nyo sa mga downhill or <clears throat> pinaparkingan para sa safety features, no. Bagong-bago pa to. Napakatipid daw sa gas, sabi ni sir. Ganda, dito kami ngayon sa S L E X. Ang ganda. Nice. Ayun, mga nagpapakabit. Tingnan natin yung labas. Tapos yun na nga, nga pala guys, uh, pag, pag walang uh, tao sa kotse nyo, eh, tas ayaw nyong mainitan yung kotse nyo, ang gawin nyo pala, ibukas nyo na konti yung kan, itong side mirrors, yung mga salamin nyo. Para kung sakaling mag-automatic lock, eh, madudukot nyo pa. Yan, kasi bababa ako si sir, wala eh. Pero dito, di naman ako lalayo. Dito lang ako sa labas.
Oh, expressway. Bagong-bago yung kotse ni sir, oh. Suzuki. Pupunta kami sa M O A ngayon, sa M O A.
May form. May form na nasa
Ah, form, pilapan. Fill up lang ng form. Yan, fill up lang ng form. Sige, sir. Ano requirement, sir?
Wala.
Ano yung pa? Ano yung pa?
Oo nga.
Ayan. Mabilis lang yan?
Sticker lang din.
Oo. Bagong-bago kotse ni sir, oh. An ano ba sa dito, sir? Desire? Desire?
Desire.
Desire. Suzuki Desire. Ganda. Ganda pa ng kulay. Makikita ko ano ba ito? Nice one.
Hindi ko alam na
Punta, punta lang kayo sa booth kung gusto nyo magtanong kung mga, may mga question kayo. Yan, dito kami sa kwan, sa M C X. Sa malapit sa E V A na expressway. Dito kami nagpabit ni sir ng R F I D. Autosweep R F I D. Dalawang, kasi, dalawang klase kasi yung R F I D natin. Isang Autosweep tsaka isang Easy Trip. Yung kadalasan sa Autosweep yung sa papuntang S L E X tsaka T F L E X pag sa North, S L E X naman pag sa South. Yung mga kwan naman, ang tawag dito yung mga Easy Trip, kadalasan ginagamit yun sa Cavitex, dito sa Calax, papuntang uh, Cavite Laguna, yan, papuntang Tagaytay. Then yung iba parang sa N L E X, yan, ginagamit din siya. Kaya kailangan natin magpabit. Ang una naman muna namin pinakabit ni sir ay yung yung ang tawag dito, yung Autosweep R F I D. Ayun natin magkakabit, mabilis lang. Tapos buksan na to. Yun. Oh, bilis lang.
Pwede na ito gamitin. Okay na to?
Pwede na, pwede na, no? Kamusta? Ano, ano yung mga requirements, sir, na hiningi sa'yo?
Pera lang.
Pera lang.
<laughs> So, ano, ah, email, ah, conduction sticker, tapos vehicle make and model, tsaka year.
<laughs> Tsaka hindi, yung ano, yung conduction sticker. Tsaka, ayun lang, yung parang O R C R, no?
Ah.
Tapos pina, pina, pinalaba mo lang, no?
Mm, mga basic info lang. Mm.
Yung kumbaga yung model ng kotse, kung nga yung mga, di ba, yung mga number-number lang niya.
Ah.
Yung, yung O R C R niya na pa, hindi na, no?
Hindi naman.
Kumbaga yung model lang, tapos plate number, yun lang yung mga basic lang naman, no?
Kasi inano ko lang sa form.
Eh, yung pangalan mo, sir, nana pa?
Oo, basic lang. Oo, oh, syempre.
<laughs> Ay, pangalan mo. Yung name nung, yung name ng ano, nung namayari talaga, sir, no?
<laughs> Tsaka email. Anong may-ari. Ah, oo. Pero hindi naman, hindi na chinek kung ako talaga.
Kailangan i-fill upan. <laughs> Ah, basta nilagay lang yung pangalan ng may-ari sa may, yung nakalagay sa may kwan, sir, no?
<laughs>
Sa, dito sa form mo.
Sa dyan sa manual.
O sa manual form ng kotse, no?
Ah, yun lang.
Napakadali lang. Tapos magkano yung payment, sir?
Ay, wala nga.
Wala, wala. Sa libo lang.
Nag-load lang ako. Mm.
Kumbaga, free na yon.
Free na, tas loloadan mo na.
Yung pagpakabit. Yung load na lang yung may bayad, no?
Ah, yung load na may bayad. Tama.
Ayos yun. Para malaman din ng iba.
Okay.
<laughs> Madali lang pakabit. Sobrang dali lang. Ilang minutes, sir, nung pakabit tayo? May ten minutes?
Wala pa, five minutes lang.
five minutes lang, no? Lalo na pag walang pila, napakadali lang niya.
Oo. Depende lang kung anong mabagal ka mag-fill up ng form.
Ha. Yun, ready to go na kami, sir.
<laughs>
Ingat po, guys. Madali lang, madali lang pakabit. Ang needs nyo lang is pilapan yung form, tapos yung mga body number, mga serial number ba, no? Pilapan nyo lang, madali lang naman.
Ah. Hmm.
Hindi na kailangan ng O R C R. Basta alam nyo lang yung tawag dito, yung conduction, yung mga plate number, yung plate, uh, pangalan ng may-ari.
Conduction na plate number.
Yan, yung mga body, num-, body number na yan. Okay. Thank you guys, ingat po. Gusto ko lang introduce sa inyo yung gawa natin na car magnetic sticker. Napakadali din po nitong gamitin, no? Madali lang po siyang idikit sa mga kotse nyo, no? Para kunin nyo na po yung magnetic sticker nyo, then idikit nyo na po, didikit na po siya, no? Hindi, hindi din po kayo magkakamali kasi nga po, uh, pwede nyo po siyang tanggalin anytime, anywhere po, no? Pwede nyo siyang tanggalin kahit mga one hundred times or more pa po, no? Hindi siya katulad ng mga normal na sticker lang po. Ang kagandahan pa po dito, eh, talagang wala po siyang uh, tinatawag na sticker mark, no? Kasi magnetic po talaga siya. And solid po yan na hindi po kayo mahirapan na gamitin ito. Ang kagandahan pa po sa magnetic sticker na to, eh, gawa po siya sa solid at waterproof na materials, no? Kaya kahit uh, malakas po ang ulan, hindi po siya basta-basta nasisira. Tsaka napaka-visible at kitang-kita po nito sa mga kotse nyo. Tsaka yung kulay po nito ay talagang bumabagay po sa ating mga kotse, no? Hindi po siya basta-basta dilaw lang po, no? Mga gusto pong bumili o mag-avail ng ating magnetic sticker, mag-message lang po kayo sa Then, kahit saan location po, eh, nag-ship po tayo nationwide, no? Kaya huwag po kayo mag-alala kahit saan po kayo nakatira. Salamat po, God bless!